Si Pluto ay kinilalang ikasyam na planeta sa ating solar system noon. Pero sa kasalukuyan, walo na lang ang tinuturing na ganap na planeta. Ano ang dahilan? Bakit hindi na ito kabilang sa solar system? Ano ang katangian ng Pluto? At bakit tila ba paborito itong pag-aralan ng mga sayantipiko? At bakit maaring mawala o maglaho ang planetang ito? Noong nineteen thirty, si Clyde Tombaugh, isang astronomer, ang unang nakatuklas kay Pluto gamit ang teleskopyo. Dahil sa kanyang laki at malayong lokasyon, hindi agad siya nakilala. Ngunit isang bagong planeta ang natuklasan. Pinangalanan siyang Pluto, hango sa Roman god ng underworld, na kumakatawan sa kanyang malamig at malayong kalikasan. Ano nga ba ang katangian ni Pluto? one. Isang maliit na mundo. Mas maliit pa siya kaysa sa buwan ng Earth. Para siyang baby planet sa laki. two. Napakalamig. Isipin mong ang lamig ay aabot sa negative two hundred twenty-five degrees Celsius. Sobrang lamig na parang yelo na hindi matutunaw kahit sa loob ng isang milyong taon. three. Yelo ang ibabaw. Hindi lang basta snow, may yelo na gawa sa nitrogen, methane, at carbon monoxide. Para kang nasa isang planetang gawa sa yelo na may lason. four. Isang ice dwarf planet. Hindi siya gas giant tulad ni na Jupiter at hindi rin rocky tulad ng Earth. Isa siyang kombinasyon ng bato at yelo, tamang-tama sa pagiging icy dwarf. five. May sariling buwan. May five moons, at ang pinakamalaki ay si Charon, parang B F F niya na laging kasama. six. May atmosphere pero seasonal. Kapag malapit siya sa araw, ang yelo sa surface ay nagiging gas, kaya nagkakaroon siya ng manipis na atmosphere. Pero kapag malayo siya, balik yelo ulit. Parang on-off switch. seven. Gravity sa Pluto. Ang Pluto ay may sariling gravity, pero hindi kasing lakas ng sa Earth. Sa Earth, makakatalon ka ng one, five feet. Ibig sabihin, kung tatalon ka, mabilis kang babagsak pabalik sa lupa. Samantalang sa Pluto, makakatalon ka hanggang twenty-five feet. Mas mahina ito kaya't mas magaan ang pakiramdam sa Pluto kumpara sa Earth. Bagamat kinilalang planeta noong una, si Pluto ay may mga katangian na naiiba kumpara sa ibang planeta. Isa na rito ang kanyang orbit. Hindi ito bilog tulad ng orbit ng Earth, kundi elliptical o pahaba ang hugis. Dahil dito, may mga pagkakataon na si Pluto ay mas malapit sa araw kaysa kay Neptune.
Ang kanyang orbit ay bahagyang nakaslap sa orbit ni Neptune, isang bagay na hindi karaniwan sa mga planeta. Sa mga tipikal na planeta, malinaw at malinis ang kanilang orbit, ibig sabihin, wala silang kasabay o kaagaw na mga maliliit na bagay sa kanilang daraanan. Ano nga ba ang orbit? Ang orbit ay ang landas na tinatahak ng mga celestial objects tulad ng planeta habang umiikot sila sa isang star tulad ng araw. Ang ilang orbit ay bilog, habang ang iba ay pahaba tulad ng kay Pluto. Noong two thousand six, ang International Astronomical Union, isang grupo ng mga siyentipiko, ay nagtipon at nagdesisyon na baguhin ang definition ng planeta. Inalis nila si Pluto mula sa listahan ng mga planeta at ginawa siyang dwarf planet. Ano nga ba ang ibig sabihin ng dwarf planet? Ang dwarf planet ay isang celestial body na umiikot sa araw, may sapat na gravity upang magmukhang bilog. Ngunit hindi ito nakakapanatili ng malinis na orbit. Ito ang dahilan kung bakit si Pluto ay naisip na isang dwarf planet. Ang orbit niya ay nahaharap sa mga asteroids at iba pang objects sa Kuiper Belt. Ano nga ba ang dahilan kung bakit tinanggal si Pluto sa listahan ng mga planeta? May tatlong kondisyon na kailangang matupad para masabing isang planetang tunay ang isang celestial body. Una, dapat ito ay umiikot sa araw. Ikalawa, dapat ito ay may sapat na gravity upang maging bilog ang hugis. At ang ikatlo, dapat ito ay may kakayahang linisin ang kanyang sariling orbit. At dito na nga pumalya si Pluto. Dahil hindi niya kayang linisin ang kaniyang orbit sa mga maliliit na bagay, tulad ng asteroids at comets. Isipin mo na lang, para kang dumadaan sa highway na may daan-daang sasakyan na kasabay mo. Ganoon si Pluto. Hindi siya dominant sa kanyang orbit. Bagamat hindi na si Pluto isang planeta, buhay pa siya at patuloy na umiikot sa araw. Ngayon, siya ay matatagpuan sa Kuiper Belt. Ano nga ba ang Kuiper Belt? Ang Kuiper Belt ay isang rehiyon sa solar system, malayo sa ating planeta, kung saan matatagpuan ang mga kometa, asteroids, at iba pang mga celestial objects. Dito matatagpuan ang Pluto at iba pang mga dwarf planets tulad ni Eris. Noong two thousand fifteen, ang spacecraft ng NASA na New Horizons ay dumaan kay Pluto at nakatuklas ng mga kamangha-manghang bagay. Nakita ng mga scientists na may mga heart-shaped glaciers, mga bundok, at mga indikasyon na mayroong aktibong geology sa ibabaw ni Pluto. Ano nga ba ang geological activity? Halimbawa sa Earth, kitang-kita ang geological activity. May mga bulkan na aktibo tulad ng Mayon o Taal, gumagalaw ang lupa kapag may lindol, at may mga bundok at ilog na patuloy na humuhubog sa anyo ng ating mundo. Paano naman si Pluto? Si Pluto, kahit maliit at sobrang lamig, ay may sariling geological activity din. Pero imbes na tunaw na lava o mainit na tectonic plates, ang gumagalaw sa kanya ay yelo. May nakita ang NASA na frozen nitrogen glaciers na parang dumadaloy.
May mga bundok na gawa sa yelong kasing tigas ng bato. May mga senyales na minsan ay may paggalaw sa ilalim ng ibabaw, posibleng subsurface ocean o mga cryovolcano na naglalabas ng malamig na materyales. Sa madaling sabi, si Pluto ay isang maliit at malamig at yelong mundo sa dulo ng ating solar system na may kakaibang katangian, parang planetang introvert, tahimik, pero maraming nangyayari sa loob. Sa kabila ng lahat, maraming scientist ang gustong ibalik si Pluto sa pagiging planeta. Parang ex mo lang na ayaw mo pang bitawan kasi may potential pa. Meron pa ngang panukala na madagdagan ang listahan ng mga planeta at kasama na si Pluto. Bakit gustong ibalik si Pluto bilang planeta? May mga ilang astronomo na naniniwala na hindi tama ang pagtanggal kay Pluto bilang planeta dahil sa kanyang kahalagahan sa ating pag-unawa sa solar system. May mga argumentong nagpapakita na si Pluto ay may sapat na halaga para ituring bilang isang planeta. Si Pluto ay hindi lang basta planeta. Isa siyang simbolo na kahit maliit, kahit nasa gilid ng lahat, may halaga siya. Hindi natin alam ang lahat tungkol sa kanya. Pero ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na sa kalawakan, kahit ang pinakamalamig at pinakamalayo ay may kwento ring mahalaga. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang kwentong kagaya nito.